Magandang gabi, mga ka-love spells. Ngayong gabi, ang tema ng ating gagawing ritual ay iparamdam sa taong nanloko sa'yo ang sakit na iyong naramdaman nung ikaw ay kanyang niloko. So, yon. Ang video na to ay upang maramdaman niya ng taong nagpaluha sa'yo o nanakit ng iyong damdamin ang sakit na iyong naramdaman. So, hindi naman to pagganti or paggawa ng masama sa kapwa mo, kundi para iparamdam lang sa kanya ang sakit na iyong naramdaman sa ginawa niya sa'yo. Sa pamamagitan ng ritual na to ay makakaramdam ang iyong target ng kalungkutan. So, parang ikaw, nung time na lungkot na lungkot ka, parang may kulang sa kanya. Lagi siya naluluha. Miya't miya ay para kanya nakikita. Parang miya't miya niya nakikita ang iyong mukha at lagi niya naiisip ang iyong pangalan. At miya't miya ay naaalala niya ang magagandang nakaraan ninyo. Simple ngunit mabisa ang spell na to para sa taong nanloko sa'yo at nagpaasa. Gawin ito pag Biyernes ng hapon, alas 3. Pero kung hindi nyo kaya sa oras na to at may trabaho kayo, ay gawin nyo na lang kung anong oras kayo pwede. So, ang ritual na ito, ang tawag dito ay ritual. Pag may mga ginagamit kayong orasyon, ang tawag doon ay orasyon. So, wala tayong gagamiting orasyon dito, pero kung gusto nyong gamitan ng orasyon para mas mabisa, ay pwede rin. So, umpisa muna sa ritual, kailangan ay lubos ang ating pananampalataya dahil walang orasyon na magpapabisa dito kung hindi ang inyong pananampalataya at kung paano nyo ginawa, kung tama ang proseso ng paggawa nyo. So, ganun kaimportante ang pananampalataya nyo, lalo na kung wala kayong orasyon na ginagamit. So, eto ang ating mga kailangan. Halimbawa, larawan ng target. So, ito, nag-drawing ako kasi hindi tayo pwedeng magpakita ng picture dito. So, larawan ng target. So, pwede kayong halimbawa, may picture siya sa inyo or kung wala man siyang picture sa inyo, sa FB niya, pwede kayong kumuha ng picture tapos ipa-print nyo. Yon. So, kailangan is printed na picture. Hindi pwede yung picture na nasa cellphone kasi ibababad natin sa suka ang picture. Yan. So, larawan ng target. 13 piraso ng sili, yung maanghang na sili, siling labuyo. 2 baso ng suka. Yan, 2 baso ng suka. Tapos, kaldero or palayok. So, ito, kaldero.
At kalan. Yan. Kailangan natin ng kalan. Isasalang natin dyan ang ating gagawin. So, ihanda ang palayok or kaldero. Isalang sa kalan. Yan, salang sa kalan. Ilagay ang 2 baso ng suka. So, lalagay natin ang 2 baso ng suka. Tapos, pakuluan natin. So, aapuyan natin to. Hindi ko na lang aapuyan ngayon kasi, ano to, yung tawag dito, yung portable na kalan, pag hinangin, may ventilador kasi ako, pag hinangin is naranasan ko nang umapoy yung pinakatangke niya. So, hindi ko na papakita yung pagsindi ko sa kalan kasi baka hanginin ulit eh magsindi to. Kunin ang larawan niya. Isulat ang full name niya sa likuran. So, kung halimbawa, Jess Corpus, isusulat natin ang Jess Corpus sa likuran. So, kung ito yung larawan niya, yan, susulat natin sa likod yung full name niya. Halimbawa, Jess Corpus ang full name niya. Tapos, sulat din natin ang birthday niya. Halimbawa, May 9, 1986. Yan. So, kailangan natin ng ano din, ng kandila. Ito, ng kandila at pangsindi. So, ang gagawin natin sa picture niya ay ganito. Sisindihan natin yung kandila.
Yan. Sindihan natin yung kandila. Tapos, idadarang natin dito yung picture niya. Painitin natin yung picture niya. Yan. Painitin natin yung picture niya. Yan. So, pag nararamdaman yung mainit na picture niya, ay tanggalin nyo na sa pagkakadarang. At huwag niyong bayaan na abutin ng apoy. So, yan. Painitan nyo yung kanyang picture niya. Darangin nyo sa apoy. Yan. Pag naramdaman nyo mainit na yung picture, tanggalin nyo na sa pagkakadarang. Huwag niyong bayaan na masunog. Painitin lang natin siya. So, mainit na kaya pinatay ko na. So, assuming na kumukulo na to, ay ilalagay natin ng pataob yung picture. Ibig sabihin, kung ito yung picture, eh, pag ano ng paglagay natin, lalagay natin siya ng pataob. So, nakataob. Yan. Ang nakalitaw sa ibabaw ay yung pangalan niya at birthday. Tapos, kunin ang siling labuyo at durugin. Durugin o hiwain ng maliliit, saka ilagay sa kaldero, paghalu-haluin hanggang sa makuluan. Ito na yung dinurog na siling labuyo. Ilagay na natin dito sa kaldero at pakuluin natin. Halu-haluin natin siya at hayaang kumulo ng mga 3 to 5 minutes. So, pakuluin natin. Yan. Pag kumulo na, ay patayin ang apoy at palamigin. Pag malamig na, ay ilagay sa isang garapon. So, pag malamig na yung ating pinakulo, lagay natin sa garapon. So, assuming malamig na siya, <coughs> nakakaubo yung amoy ng sili. So, pag malamig na, ilagay sa garapon. Kung gusto nyo na panghabang buhay Ang bisa nito, panghabang panahon, ay ibaon sa lupa ang garapon. Pero kung gusto nyo na maramdaman lang niya ng ilang araw ang lungkot, ay itago lang sa ilalim ng inyong kama o sa damitan nyo ng mga ilang araw o isang linggo. Pag gusto niyo nang mawalan ng bisa ang spell na ginawa nyo, ay itapon ang inyong ginawa sa umaagos na tubig. Mabisa po ang kaparaanan to <coughs> at nawa, <coughs> naubo ko sa ano ah. Mabisa po ang kaparaanan to at nawa ay makatulong to sa inyo. Mahusay din itong pampabalisa para balikan kayo ng taong mahal nyo, boyfriend o asawa na nagloko o sumama sa iba. Kung gusto nyo na gamitan ito ng orasyon, ay pwede nyong ilagay sa larawan niya ang orasyon na Labatur in Mente. Isusulat niyo yon sa noo niya, sa larawan niya, sa picture niya. Yung picture niya sa bandang noo, sulatan niyo ng Labatur in Mente. Eto. Sulatan niyo lang yung picture niya sa bandang noo ng Labatur in Mente, pagkasyahin niyo na lang. Tapos ay dasalin niyo ang Sator Arepo Tenet Opera Rotas Ayudat Me Negnime Jesus Amen. Bam Bau Bim, Yesereye, Yesereye, Yesereye. Ama ko, sana po'y magkaroon ng katuparan ang aking kahilingan. Sa pangalan ng aking tagapagligtas na si Hesu Kristo. Amen. Sana po ay makatulong sa inyo ang ritual na to. Marami pong salamat. Bye-bye.